So yun guys, pagkatapos ng mahigit isang oras na biyahe mula San Ricardo to Surigao Port yan, pababa na rin tayo, no, kung makikita nyo. Then yung ticket nga pala, no, kung magkano ko binayaran hanggang San Ricardo to Surigao ay inabot din po ng 1,000 lahat-lahat. Kasama po yung motor at saka ako. Hindi katulad nung sa may Matnog to Allen, hanggang 700 plus lang ho. So yun, bago nga pala tayong bumiyahe or bumakbak sa mahaba-habang biyahe na naman, time check muna tayo, mga idol. No, alam ko bago ko lumabas ng gate niya na ay alas 4 ng hapon. So yun, enjoy sa ride, mga idol.
Good afternoon, sir.
Apa dong, sir?
Sa ano pa, sir? Ala Marawi.
Marawi pa?
Opo.
Ah, gikan.
Galing pa ako ng Cavite.
Cavite, Manila.
Opo. Oo nga po eh.
Mga biyahe ito mga ano.
2 araw.
Imong gituan, imong gi
Ah,
Marawi sa Marawi lagi sa kuan.
Lanao del Sur.
Lagi.
Lanao po.
Sige, sige, layo ka kayo eh.
Opo. Thank you, sir.
Sige, hinay lang. Biyahe.
Ay, nako, inabutan pa nga ng ulan sa may pagitan ng Odiongan or Gingoog kung hindi ako nagkakamali. So yun, kung makikita niyo ang lakas ng ulan. So, naantay ko lang na tumila yung ulan. Although may kapote naman ako, pero mahirap kasi bumiyahe kapag ganyan kalakas yung ulan, lalo na sa gabi. So yun, naantay ko lang tumila din, rekta na ako, mga idol. So yun guys, pagkatapos ng halos isang oras sa pag-aantay sa pagtila ng ulan, then yun, rumekta na rin ako bumiyahe. Then after nung mga halos isang oras na biyahe, yan, narating ko yung lugar na yan sa may Claveria Road. Kung nakikita niyo sa mapa yun, nagpa full tank din ako dyan. Then after that, rumekta rin ako ulit. Then isang oras o mga mahigit isang oras din yung biyahe ko.
Pagdating ko sa may Villanueva or Tagoloan, kung hindi ako nagkakamali, makikita niyo sa mapa, nagpalipas ng gabi o nagpahinga na rin ako. Then yun, kinabukasan, saka ako rumekta papuntang Cagayan din to Marawi. So yun. So nga pala mga idol, no, hindi na ako masyadong nag-vlog or nag-video that time kasi ang dilim din kasi ng mga dinaanan ko, halos walang makitang view din. Wala masyadong mga ilaw sa mga lugar na dadaanan ko. So yun, rekta na ako mga idol. So yun guys, yun, nagpicture-picture lang na ulit sandali sa may boundary ng Lanao del Sur to Lanao del Norte.
So yun nga mga idol, no, habang nagpicture-picture ako rito, may dalawang kababayan ko na mga Maranao na lumapit sa akin at napagkamalan pa akong vlogger.
Baka mi-travel na mo to. Sama niya Manila. Sama to ka makauma. Ana, kuya ka, solo ride.
So yun guys, medyo nakakahiya man kasi napagkamalan pa tayong vlogger, vlog-vlogger lang pala tayo, no? So ganun pa man, maraming maraming salamat nga pala kila sir. Huge shoutout po sa inyo at yun, pasensya na nga pala at nakalimutan kong tanungin yung mga pangalan ni Sir. So sana kung sakali maligaw or mapadpad kayo or makita nitong video na to, maraming salamat sa inyo at shoutout muli.
Kapayapaan ang hinihiling, sana'y pakinggan. Kalayaan ang nais sa lupang sinilangan. Kay tagal na rin nating naghahanap ng pag-asa. Ngayon na ang tamang oras, tayo ay gumising na. Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat, sana'y magkasundo. Sa halip na tayo ay magkagulo. Diyos ko, paglinawin ang isipan.
Diyos ko, paglinawin ang isipan. Iligtas mo po itong aming lupang minamahal. Kami po'y ahunin niyo sa hirap na dinaranas. Ibigay mo po sa amin pag-asang hinahanap. Ang dalangin po namin sana ay pakinggan. Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat sana'y magmahalan sa halip na tayo ay magkagulo. Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat sana'y magkaisa sa halip na tayo ay magkagulo. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Diyos ko, paglinawin ang isipan. Hindi na kailangan pang dumanak ang dugo upang makamtan ang minimithi. Ikaw, ako, tayong lahat sana'y magmahalan sa halip na tayo ay magkagulo.